Meron na pong kasagutan si Harry Roque. Ba naman, matindi to ha, lalong lumalala ata ang sagutan na itong dalawang ito. Baka dumating na sa, sa punto na sila na ang haharap sa korte dahil sa kanilang mga banat sa isa't isa. Sabi ni Roque, bayaran ka raw, Kaufman. <laughs> Ang sama ng loob kasi ni Harry Roque. Nag-ugat yan syempre doon sa idea na hindi siya isinama bilang parte nga ng lead council or ng uh, council, legal team ni Digong. Doon sa tingin ko nagmula ang lahat. Itong si Harry Roque, matindi po ang patutsada ngayon kay Kaufman. Wala ka daw pakialam sa kung ano yung suhestyon niya dahil banyaga ka daw at ikaw ay isang malaking bayaran. Yan po ang pagkakasabi ni Harry Roque. Ito'y nagmula rin doon sa mungkahi nga na itong si Harry Roque na kuno ay magsasampa ng legal action sa ilalim ng Dutch law upang questionin ang pagkakakulong ni Duterte. At sinabi na itong si uh, Kaufman, Attorney Kaufman, na yun daw ay kalokohan. Crazy idea, crazy scheme. Oh, ay talaga masakit yan. Ikaw ba naman pagsabihan ka na bangag, baliw, mm, kalokohan, oh, crazy idea daw. Paliwanag ni Kaufman, kailangang sangkot ang Netherlands sa anumang hiling uh, na magpalaya o mapalaya ang isang individual mula sa kustodiya ng I C C dahil kakailanganin ng pinalayang individual na dumaan sa teritoryo ng uh, Netherlands bago pumunta sa bansa kung saan nga ito isasailalim sa house arrest. Yan po ang paliwanag ni Kaufman. He cannot prevent these uh, uh, those who have served and proven their loyalty to P R R D uh, to use their long experience as legislatures or legislators to provide additional remedies. Ito daw kasi si Harry Roque, ang tagal na na nagbibigay ng suhestyon, uh, binibigay ang kanyang legal advice, pero wala naman daw um, napapala. Hindi naman daw kasi siya ang nagdedesisyon. Sa puntong yan, parang sinisisi pa niya ang pamilya ng mga Duterte. Dumating na sa punto itong si Harry Roque na yung kanyang mga ipinagtatanggol dahil uh, ay binabanatan niya na rin. Um, hindi man directly, pero nakikita, kinikinita na eh. Nakikita na ng taong bayan na bumabanat na rin ito. Itong si Harry Roque sa mga Duterte. In particular, kay Sara Duterte na bilang tagapag-desisyon or tagapag-decide nga uh, ng issue na ito sa mga sa mga usapin tungkol nga kay Duterte, uh, kay Digong, rather. So yan, nakikita natin, wala na kasi siyang uh, mahihita sa ginagawa niyang banat sa nasa Malacanang. So ayan, yung ang mga tao kasing galit sa sarili, ang mga taong puro paghiganti ang nasa kalooban, kahit sino kakalabanin. Kahit yung inaakala nila na kakampi nila, kahit yung kahit siguro nga pamilya nila eh, di ba? Kakalabanin na talaga. Ano daw? Baliw ka daw, Mister Harry Roque. Sabi naman ni Kaufman, ah, sabi naman ni Harry Roque, Mister Kaufman, isa kang malaking bayaran. Banyaga ka kaya wala kang alam. <laughs>